Hello mga ka-fitness! Isa ka rin ba sa mga nahihirapan sa pag-squats? For today's video, isi-share ko sa inyo muli kung paano ang tamang pag-squats or kung paano nyo mapapadali ang pag-squats. So magsimula tayo sa pinakamadali. Kailangan natin ng chair or upuan or bench na katulad nito. Stand a little bit wider than shoulder width apart. Nandito ang kamay, pwedeng nasa harapan or pwedeng nandito sa ating balikat. So sit down. Sit down talaga kayo. And then go up. Kunin lahat ng weight from your heels. Sit down. Inhale. Exhale. Huwag ila-lock ang inyong knees when you go up para maiwasan ng injury. Again, sit down and up. Huwag ila-lock ang knees. Sa ganitong position, maiiwasan nyo na ang inyong tuhod ay lumagpas sa inyong daliri ng inyong mga paa. Yan ang dahilan kung bakit yung iba sumasakit ang kanilang tuhod. So kung kaya nyo na, pwede nyo tanggalin ang upuan. Ang normal na nakikita kong pagkakamali, inuuna ng iba na ibaba ang kanilang tuhod kesa mag-butt out. So butt out. Automatically, susunod ang inyong tuhod. Siguraduhin ang inyong tuhod hindi lalagpas sa daliri ng inyong mga paa. And then go up. Huwag niyong ila-lock ang inyong knees tulad nito na may kasama pang kaldag. Huwag niyong ila-lock para maiwasan ng any injuries. Core tight, always engage your core and press up. As much as possible, pantay ang inyong knees at ang inyong hips. Kung di pa kaya, kung ano lang muna yung depth na kaya ninyo. Sana may natutunan kayo sa ating video today. I'm Coach Elvie. I'll see you in my next one.